Oh, ito na guys. Pabutangan na jud nato og kanang tambok nga yuta ang atong talong. So tana. So mao na ni ang kung mga talong. Tambok na kayo. So kay kung wala pa ni nga talong, so mahuog jud nga makakuyamot jud ko. Ano man tungod kay wala man tay mabinta, wala tay mabaligya. So ingon ini usab ang tao nga kung maningkamot siya, bisag naginusara siya, basta na siya kinugihan, na siya gitanom, so mabuhi gyapon ang tao. Ano man tungod kay naman siya mabaligya, <clears throat> na siya mabaligya nga mga lagutmon. So nikasunod na po din ni guys. So ang sunod na po mamunga, 100% mamunga ang ako na pong sayote. So tanaw na to ang sayote, nagkanam na siya og nisugod na siya tubo. So napay laing sayote guys nga wala pa nako matanom. So ito ang lemon. So by the way, gi grabe jud kaon ang mananap. So kasunod ni di na ni siya makuanan og mananap. Ang ako na pong gabi. So basta nalay kinugyan ng tao, mabuhi gyud. Naay ginaingon nga kung naay ginaingon guys nga pag may tinanim, may aanihin. So ingon nini.
So mamitas, manguha ta og talong. Sa giingon ko na sunahan, pag may ani, may itinanim, may aanihin. So libre na, guys, ang paniudto. Libre ng paniudto. Kini siya dili na siya makuan siguro kay kuan naman, guwang naman eh. So libre na ang paniudto.